Ito guys, uh, mayroong isang alimango na kita namin.
Hindi, be. Tara, kana.
Huh?
Tara, tara. Dah,
Ay ano?
sige pa, ito. O, tara.
Kinagat yung bakal.
Tara.
Agoy, bumitaw.
Ini paingon. Tara.
Saka. Diyan sa isod.
Laka.
Ala. Natanggal? Ha?
<laughs>
Ha? Mo na? Kaya patay.
Tara, tara. Duha di ka buok.
Ha?
Bay, bay. Sud nito, sud. Diyan daw. Diyan na akong gikuot.
Ayan guys. Pinamay na ni Delio guys. Dito lang pala sa puno ng ano, bakawan.
Hmm, pungil na. Oh, ito na, pungil.
Ayan, kadali kami guys isa.
Oh, klaro.
Klaro. Mayroon parang isa guys oh na to.
Sud, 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 ito pa sila piusa.
May mayroon na pa isa.
Piusa. Hmm.
Mayroon pa daw isa guys. Tatlo sana. Oh, malaki na guys oh.
Ano na daw?
Malaki na. Ito parang nagluno no.
Hmm.
Nagpalit siya ng ano guys. Yung, yung pinakabalat niya.
Uy, paak ng kabilya mo.
Ayan, meron pa isa.
To dito, lili dito ah dito. Lili ba dito?
Babalik ni. Hindi makita din na tubig.
Dah.
Na tubig. Mag-asawa pala itong alimango na to guys kasi laki, lalaki at saka babae. Dalawa sila sa loob.
Itong pinakamahirap guys sa punong kahoy. Kasi matigas, di tulad ng nasa putik na madali lang damputin siya. Ito mahirap. Kasi minsan sumisikip yung ano, lalo na pag malaki yung alimango, mahirap pagdukot. At saka masikip. Na?
Hindi ang pagkawin na. No, hirap ang.
Ito ron, nagdagandagan. Ayan, malaki na rin guys.
Hmm, saka. Agoy, ito na si Bubaw.
Tara, tara, tara. Hindi na, balik na na.
Oh no, ito si Bubaw.
Iakit sa daraman daw, dia kita yung matil.
Ilokso?
Wa.
Kita ada dah agak ba?
Ang sige.
Ano ba?
Ida daw. Sige, dukal lang.
Isod lang dari okay.
Nagurog ko na eh.
Gurubunit.
Nagurog unit. Uh, ito pa pinakamahirap guys kasi pag mayroong butas sa pataas, makuan siguro dil.
Hindi ko na.
Pwede makuan sa imo kamot. Makuan sa imo kamot ang kasoy niya.
Wa man kita kay na dapitat lagi atong kamot pa ka na. <laughs> Aga nagatubang lagi oh.
Ito bang?
Da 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 naglusa na siguro.
Pa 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 pa. Sige. Dukal lang.
Ana.
Sige.
Kita na daha.
Oo.
Gatubang no.
Oo, katubang.
Kaya doon ako usong ma. Alam ko na palusara lang sa magput.
Sige, sige, sige. Sukol, musukol. Ayan guys, oh.
Lusa na.
Ayan, oh, tara, tara. Tara, pabor na.
Tingin ko ano po na sa <laughs> atubang nga lagi.
Murag na, murag natanggal siguro dil.
Wa eh.
Ang paak niya.
Wa na matanggal.
<laughs> Nagkuha ba eh.
Nagana ba mo ana daw ito nakatubang.
Nagpaak sa duha nga bakal ah.
Mm.
Na?
Te, siguro na.
Di siguro dil. Sige, tapinan na ara. Tapinan.
Di man pud na makuha kay nagpaak sa bakal.
Mara po.
Oh, na di. Ko ano sa bakal ang gunit sa bakal. Mapilo ng bakal ah.
Kalitagugos. Balag matanggal ang paak. Ito pinakamahirap. Uy, balik sa taas. Ibos.
Gah.
Nara.
Kusog ng kamot da.
Tanggalan na lang mga paak. Pareha kadag ko.
Kete. Kuotin di mo na makuha kay na mas bakal ang paa.
Ayun guys, oh.
Ah, kana yung paakan kamot kay di mo buhi. <laughs>
Tanggalan lang dil.
Meron to.
Lubaga na.
Tara tara hilo sada. Sus kina lagi panahing buhi na kiwa na. Tuslo sa tubig.
Mga babae siguro ni.
Kadtong sa babae ito. Primero.